Ang aktres at public servant na si Aiko Melendez tinanggihan daw ng isang artistang vlogger para makakolab. Dawit dito ang pangalan ni Alex Gonzaga, pero nilinaw naman ni Aiko na magkaibigan sila. Napakomment naman sina Pokwang at Rosanna Roces sa post. Pero payo ni Aiko, stay humble raw dahil bilog ang mundo at ang kasikatan ng tao ay temporary lamang. Panoorin natin to. Mayroon ba?
Ayan, ayan, oh, ayan.
Panoorin, ayan.
Ayan. Oh.
Ayan, may post siya, di ba?
Oh.
Ayan, babasahin ko ba?
Okay, go.
Yes, kung kaya mo.
Yes, oo, sabi ni Aiko sa kanyang post, may chika ako, 'di ba?
Go. Oh,
Ang
Oh.
nawala.
chika ay nawala, 'di ba?
Nawala.
<laughs>
Ayan.
Meron nga daw, ito, may chika ako sa'yo, senyora.
Ayun. <laughs> Ah.
Sabi niya, nakakaloka, 'di ba? Kung sino pa yung mga pinakasikat na vlogger, yun pa ang napaka-humble at willing mag-collab. Kagaya ni Aga Si Ching, apakabait nila ng mom niya. Samantala, etong artista na naka-work ko dati, minessage ko baka pwedeng mag-collab kami. After so many attempts of messages, sumagot na sorry po, hindi ako nakikipag-collab. Antaray, understandable naman kung busy siya kasi pareho naman kaming busy and sumubok lang naman ako kasi akala ko friends kami since naka-work ko na siya dati. Ending, barado tablado ako, okay lang, sabi niya. Baka naman busy talaga siya. Mas busy pa siya kay ano, Biden.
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 Biden is the president, no?
Oo, tapos lumutang nga yung ano, yung pangalan ni Alex kasi 'di ba
Pangalan ni Alex.
Oo, yung mga comments, di ba?
parang oo, sa mga comments.
Oo. Pero
Paano sabi na si Alex kaya, no?
Oo. Artista vlogger eh.
hindi kasi artistang vlogger nung una, pero male ano pala yan, male actor pala yan, male star.
Sa vlogger. Male, oh, kasi yung sumunod kasi male actor yung binanggit ni Aiko, nasundan niya eh.
Male star.
Parang sabi ni Aiko, parang nag-assume lang daw siya na close kami.
Kasi Miss Aiko, ganon.
Siguro, oo, ayun. Ang tawag sa Miss Aiko, parang close kami. Pero hindi naman sa pag-ano, yung mga vlogger sana, kung may time din naman kayo, uso ngayon yung collab-collab pa rin eh, di ba? Imposible naman wala kayong time makipag-collab. Kahit mga sikat na vlogger, nakikipag-collab-collaban naman, di ba?
Or kaya sabihin niya friendship, pag ano po, pag may time
Oo.
Pag oo, ganun lang.
tayo, sige, ganun lang, di ba? Kumbaga, wag ano, wag
Correct.
Yung hindi ako nakikipag-collab, ang
barado na collab eh, di
Hindi ko, oo,
taray naman.
ba? Parang taray.
parang yung sabihin, kahit kanino ayoko, eh, Aiko Melendez ka, kahit papano, di ba, gaganunin ka. Tapos pag nakikita, Miss Aiko, parang may respeto nung nagkasama sa project. Kasi ang nangyayari po yung mga artista pagka magkakasama sa isang proyekto, parang close, close, closean sila, di ba? Pero after na yon, hindi na sila friends. Parang ang sabi nga, shooting friends ang tawag nila.
Shooting friends. Ah.
Pero dapat ipanatili nila yung close sila kahit after ng proyektong ginawa nila.
Oo. Oo.
Ayun.
Ikaw alam mo ba, may clue ka ba kung sino yung tinutukoy ni
Hurt ang Aiko. O nga, actor
Alam mo, hindi pa ako
Aiko?
nga.
nag-message kay Aiko eh.
O nga,
Ay!
Oo.
o gusto ko rin yung message eh.
Oo.
Marami kasing artistang vlogger.
Lalaki.
Kasi usually, mga artista ngayon, nagba-vlog na talaga.
Mm.
So, mahirap.
Pero di ba ang mga sikat na vlogger, sina Jak Roberto, sina Xian Lim, mga
Oo.
Oo, oo.
ganyan. Pero hindi ko alam kung sino talaga eh. Parang ganyan.
Oo.
Oo, nakita ko male actor. Gusto ko nga rin alamin eh, di ba?
Mm.
Kung sasagutin ka ni Aiko, oh.
Yan nga. Hindi kasi Dati, parang may idea ko kung sino, pero wag na nga.
Oo,
Ganyan.
Oo.
oo, correct.
Pero alam mo talaga, dapat talaga, kung anong respeto natin binibigay sa mga senior star, dapat ganun pa rin tayo ka ano, di ba?
Correct.
Kung halimbawang hindi mo bet talaga, hindi mo feel, wag naman yung dire-diretso na parang
Mm.
<laughs>
Oo, correct.
binabara mo yung tao, di ba?
Hindi ako nakikipag-collab.
Oo.
Mm.
Talaga.
Nag-comment nga dyan si Pokwang at saka si Rosanna Roces,
Ah.
Oo, oo.
di ba? Pero nga sabi nga ni ano, baka naman ano, naghahanap ng TF. Ang sagot ni Aiko dyan is, meron naman siyang pang-honorarium naman pala.
Ay, may ganun pa
Mm.
Oo, may pang-honorarium naman pala yon.
ha. In fairness.
At saka sabi ni Rosana, sige pag nagsama tayo sa Baguio, magtsikahan tayo, parang umaatikabong tsikahan.
Tsaka si Pokwang, di ba,
Ah.
Oo, oo, ako kailan tayo mag-collab, ganyan.
nagpresenta? Oh. Correct.
So parang dami kumapitol kay Aiko dahil sa post niya, di ba? Pero ang nangyari kasi parang binara siya, <laughs> di ba?
Oo.
Hindi ako nakikipag-collab. Pwede nga lalagyan. No? Pero walang ganun, di ba?
Parang ano eh, parang dapat kasi nasa maayos na pagsagot yan eh, para hindi
<laughs> Oo.
Mm.
ma-open yung ano eh, yung
Mm.
Okay lang naman talaga na tumanggi, pero tama yung sabay sa
kausap.
In a nice way.
pagsasalta. Sasabi, pasensya na po, Miss Aiko, medyo busy pa po ako. Miss Aiko, andyan pa rin yung sabi niya, tawag na kay Aiko.
Oo.
Pasensya na po, medyo busy pa na ako ngayon. Pag may time po, balikan ko po kayo, di ba?
Oo, oo.
Halimbawa, parang si Alden, di ba, pag niya, Alden, mag-guest ka naman sa amin, parang ganon.
Ah. Ah.
Di ba, ang isasagot niya, Tito, pag ano, kaya ng schedule ko, ayusin natin.
Ah. Hmm.
Oo.
Di ba yung mga ganon, hindi tumatanggi.
Hindi niya. Correct.
Oo.
Pero ano, di ba?
May
Correct.
Yun.
respeto pa. Hindi niya pwede sabihin, hindi ako nagigas dyan, di ba?
Oo. <laughs>
<laughs> Baka kasi, rurumad dyan, nanonood ng Marisol Academy, di ba?
Ganon,